You know, eto na naman tayo guys. Alam niyo na kung bakit nandito tayo. Kasi meron na naman tayong parcel.
Sana all.
So eto na yung parcel natin. Ipapakita ko na sa inyo para huwag na tayong mainip lahat pare-parehas. Eto na.
Wow.
So ayan guys, oh, yung ating parcel, oh, medyo malaki-laki ngayon yan, no? Malaking karton na medyo mataas. Ayan. Oh. Naka-bubble wrap yan guys. Tapos naka-black na tape. Ewan ko kung anong tawag sa tape na yan. Hindi naman siya parang electrical tape. Pero ayan, secured na secured yung ating parcel. Ayan, tapos ito yung pinaka resibo natin. Ayan, pinaka ano niya, label niya. Kung saan nakalagay yung mga address natin, kung saan galing. Yan, ito ay galing saan. Ayan, bahala na kayo kung saan yan. O, makibasa nyo naman yan dyan. O, mukhang nakabaliktad, hindi naman. Okay na yan. Ano ba yan? O, isa pa. Nakabaliktad pala yon. Ayan. So, ayan, o. Dito lang sa Pilipinas yan. Baka akalain nyo galing overseas yan, hindi po. Ayan. So, ayan, naka-bubble wrap. Maganda ang pagkaka-package nila. Okay, kararating lang yan. Siyempre, bubuksan na natin yan at hindi na natin patatagalin yan. So, ayan guys, ito na guys, bubuksan na natin yung ating parcel ha. Itong itim na tape na to muna natin tatanggalin. Kapag medyo mahirap siya, yan, nakaready yung gunting natin para guguntingin na lang natin. So, ito na. Ayan, medyo makunat-kunat pala to. So, guguntingin talaga natin. Ayan. Hindi natin sasayangin itong bubble wrap kasi magagamit natin sa ibang mga bagay-bagay. Malay nyo, magpa-deliver ako dyan sa inyo ng ano, ng kung ano-ano, di ba? Hindi naka-bubble wrap pag pinadeliver ko sa inyo.
Ayan o, American Home. So, alam niyo na siguro yan kung ano yan, kasi American Home. Wala din. Sabi ko guys, hindi natin sisirain yung bubble wrap eh. Masisira pa rin talaga siya. Mahigpit. Talagang sinigurado nilang hindi masisira yung ating ano, parcel. Kasi, ay nakalagay dyan ng fragile, yung fragile na nakalagay dyan sa ano niya, tagiliran. Ito na siya.
Sana all.
So, it's a washing machine. Ayan. Ang ating bagong washing machine na ating in-order online. Ayan, so, layo muna natin yan. So, check muna natin. Ito yung kanyang timer. Ito yung sa drain. Naka-sealed. Selyado. So, ayan. Takip. Yung kanyang loob. May manual users. Ayan. Ano pa ba? Hose. Okay. Pa. So, wala na. Yun na yun. Siyempre. Ayan. Yan. So, ayan guys, hindi pa niya natatapos. So, eto na. Ite-testing naman natin siya ngayon kung nagpa-function talaga itong washing na to. Kasi kung hindi, ibabalibag natin to doon sa nag-deliver sa atin. What? So, ayan guys, nilagyan na natin ng tubig na may damit para diretso laban na tayo. Yan. Kita nyo ngayon dyan, nag-i-spin talaga siya kasi maganda naman yung pag-ikot niya. Diba? So ngayon, babawasan natin ng tubig. Nandito yung hose natin. Ito yung hose natin, binaba na natin yan. Ngayon, itetest natin kung mag-drain talaga yung tubig habang naikot siya. Okay lang naman yan. So na guys, i-drain na natin siya.
Ayan. So, ayan yung tubig lumalabas. Kita nyo naman, oh, sayang yung tubig. Kaya ayan. So, ayun. Working good naman. Nag-drain naman siya. So, iano lang natin ulit ito. Sabi na lang natin ulit itong kanyang hose. So, ayun guys. Rekta laban na. No? Rekta laban na tayo. Yun na. Nabinyagan na agad yung ating bagong washing machine. At yun guys, ang ating parcel sa araw na to. At kung nagustuhan nyo itong video na to, ay huwag nyo naman sana kalimutang i-like at syempre i-share nyo sa inyong mga tropa itong mga moment na ganito, no? Para ma-inspire din sila at yun, makabili ng mga bagong appliances or gamit na pwede nilang mapakinabangan. So that's it for today's video guys. Magkita-kita again tayo next time. Nako, kung kailan man yan, ay hindi ko po talaga alam. Peace out.
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the